May pabulaklak na agad si Daddy Paulo kay Kimmy. Siya talaga ang nauuna lagi, mahal na mahal. Kanya ng tipo ng mga kababaihan. Sana all na lang sa mga ginagawa nito kay Kim Chiu. Mamayang gabi, mapapanood ang live sa Taiwan. Abangers na ang lahat, may pa-advance flowers na agad si Daddy Pau. Walang araw na hindi pinapakilig si Kimmy. At syempre, pati na rin ang taong bayan na nagmamahal sa KimPau. Ganitong lovers ang sarap suportahan. Walang toxic. Palagi nang happy. Suportahan sila sa achievements ng bawat isa. Ang tagumpay ni Idol Kimmy ay malaking tagumpay na rin ito para kay Paulo Avelino. Ito nga rin ang ilang ibinahagi ng fans bilang pagsuporta. Congrats na agad, Kimmy. Malaking bagay na maging nominado pa, isang karangalan na iyon para sa iyo at sa kapamilya. Proud ang lahat sa iyo. Ang daming magagandang nangyari ibinigay sa iyo ngayon ni Lord dahil napakabuti mo at never nanlamang unang apak ng ibang tao. Lahat kami ay patuloy na susuporta sa journey mo. Simula pa lang iyan, alam namin na marami pang darating na mga achievements. Kasama ang iyong one and only partners, Paulo Avelino. Stay humble and stay strong. Ang ganda naman ng pagbabahagi na iyon. Mas naging solid ang KimPau. Basta, excited na kaming lahat para mamaya sa gaganapin na awarding.